Kahit sobrang init nga ng panahon, nag-crave nga kami ni Geraldine ng sopas.
Lalabas
nga kami, papunta nga kami ng Alfamart para nga bumili ng macaroni. Si Tantan at saka si Talia hindi na nga namin sinama dahil nga naglalaro sila at malapit lang din naman yung Alfamart nga dito sa tinitirhan namin.
Nakita
pa nga namin si Carlos dun sa pinupwestuhan nga niya. Tapat lang din naman kasi ng Alfamart nga yung pwesto niya.
Kahit nga maliit
nga lang nga tong Alfamart na to, hindi nga namin agad nakita yung macaroni. Nagtanong pa nga kami sa staff kung meron nga sila.
Bumili Pagkatapos
na rin nga ako ng dalawang kutkutin. nga naming mabili lahat ng mga kakailanganin nga namin sa pagluluto nga ng sopas, pumunta naman kami dito sa may palengke nga ng repolyo, pero yung kinuha nga niya yung nakabalot-balot na nagkakahalaga nga ng 10 pesos.
para bumili 100
pesos nga lahat yung bili nga namin dito. Hindi na nga kami bumili ng manok kasi meron na nga sa fridge.
Akala
ko nga ako yung palulutuin nga ni Geraldine pero siya na nga lang nga daw. Cowbell nga yung napili nga ni Geraldine na ilalagay.
Ideal
macaroni nga yung gagamitin nga namin. First time nga lang nga namin gumamit nga ng ganito. Siyempre, hindi mawawala ang Magic Sarap.
Bumili
din nga kami ng bonus na frozen na carrots at saka corn.
Para
nga ihalo na din. Then nagpakulo na nga si Geraldine ng manok.
Dahil nga
maraming celery sa fridge, lalagyan din nga namin.
Nalimutan
nga namin bumili ng butter kaya mantika na nga lang nga yung ginamit nga namin. Nagisa na nga ng sibuyas at bawang. Then after nga no, nilagay niya na rin yung manok na pinakuluan nga niya. Sabaw nga namin yung pinagpakuluan nga ng manok. Then after nga nilagay na nga yung macaroni. Maganda nga tong macaroni na to, hindi siya masyadong nag-a-absorb nga ng tubig.
Pinatikim
nga sa akin ni Geraldine, tinatanong niya ako kung okay na yung lasa. Okay na nga yung lasa niya kaya sabi ko sa kanya wag niya na nga lagyan ng asin. Nilagay na nga niya yung gulay, then after nga nun maya-maya nilagay niya na rin yung gatas.
Yun na nga lang
nga din yung sabaw niya, hindi na nga siya nagdagdag pa ng tubig.
Yung
gatas at yung pinagpakuluan na nga lang nga din ng manok.
Titikman natin siya, guys.
Ilang lugar sa Mindanao ang inulan at binaha ngayong araw.
Sarap.
Ng ilog ang mga kalsada sa Davao City. Naantala tuloy ang biyahe ng mga turista.
Sarap. Nilagay niya ng celery.
Semento ng pinasok na tubig. Sa bahagi naman ng Lanang, binaha rin ang ilang kalsada matapos ang malakas na buhos ng ulan. Mahirap ang biyahe ng ilang empleyado.
Sarap.
Pagkatapos ngang maluto, kumain na rin nga agad kami. Yung lasa nga niya talagang nangingibabaw yung celery. Masarap siya para sa akin kasi ako gusto ko naman talaga yung lasa nun. Sabi ko nga hindi na nga ako magkakanin nung nakita ko nga si Geraldine na nagkanin nga at sarap na sarap kaya napakanin na din nga ako. Kapag ganito nga yung kinakain ko, hindi naman talaga ako nagkakanin.
Minsan
nga mas gusto ko pa siyang ihalo sa tinapay o kaya biskwit. So yun nga, na craving satisfied na naman yung mga tiyan nga namin ni Geraldine.
Kahit sobrang
init nga, hindi mo na rin siya masyadong mararamdaman lalo na nga kapag ka pinartneran mo siya ng malamig nga na inumin. Nakaisang bowl din nga yung nakain ko. Tinirhan din nga ni Geraldine si Carlos kasi bandang alas 8 nga pumupunta siya dun sa may parisan. Oras din kasi ng pamamalengke nila ngayon din yung didiretso na nga sila ng Biñan pagkatapos nga magtinda. So yun na guys, hanggang dito na lang po yung ating video for today. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Mag-iingat po kayo palagi. God bless and babush!